Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon, post ng News five. Pahayag ito ni Ombudsman Boying Remulla tungkol sa napapabalita na I C C warrant of arrest laban kay Senator Bato at saka yung desisyon ng Supreme Court na magdaan muna ng due process yung uh, bagay nito. Okay, ito ang title. I have my own reason. Scoop ko yun. Scoop ba? <laughs> Ito yung uh, tawag sa mga media practitioners. Kung sila ang mauna, ah, scoop yun. Uh, malaking uh, accomplishment ng isang media practitioner pag siyang naka-scoop. So ito, inaamin ba ng ombudsman na mahilig siya sa scoop or <laughs> publicity? <laughs> Oh, I have my own reason, scoop ko yun. Bakit niya inilabas kaagad yung balitang iyon na wala, hindi pa naman official uh, <laughs> document? Okay. Hindi na raw ikinagulat ni Ombudsman Boying Remulla ang naging desisyon ng Korte Suprema na ibasura ang motion ni Senator Bato de la Rosa na utusan siyang ilabas ang kopya ng warrant of arrest ng International Criminal Court. Ayon kay Remulla, posibleng idaan sa Philippine Center for Transnational Crime, P C T C, Department of Foreign Affairs, D F A, or sa Department of Justice ang warrant ni Senator Bato. Ayaw umano ng I C C na maalarma si Senator Bato kapag nilabas na ang warrant. Nagkataon lang daw na nakakuha siya ng kopya nito at may sarili raw siyang rason kaya it, kaya niya ito kinumpirma. Hmm. So, ayaw ng I C C na maalarma si Senator Bato. Nagkaroon ng kopya si Ombudsman Remulla, inilabas niya kagad. O, di na-alarma na. <laughs> Di ba ganon? Di ba mas maganda kung yung mga ganyan, yung masurprise mo yung, example, kalaban sa politika. Anyway, kanya-kanyang leadership or management style kasi. Uh, baka ito na lang ang style ni Ombudsman Remulla. Mahilig talaga siya sa media. Tingnan niyo yung nangyari sa kay Senator Joel Villanueva na dismissal order from Ombudsman Carpio Morales.
Bago yung plano niya, sinasabi niya na sa media, yun, publicity yun. Uh, susulatan ko si Senate President Tito Sotto bukas, magpapadala ko ng sulat para ma-implement ang dismissal order ni Senator Joel Villanueva. Ayan, in-announce niya. <laughs> Oh, only to find out, doon sa kanyang opisina sa ombudsman, hindi siya nag-research, hindi siya nagtanong, nauna nga yung scoop eh, publicity. <laughs> Na-reverse na pala ni Ombudsman Martires yung dismissal order na pinirma ni Ombudsman Morales. So anong nangyari? Eh di na, <laughs> nakuryente siya, napahiya. Kaya tuloy, nagrason siya nga secret <laughs> decision. Oh. That's the risk kung masyado kang nauuna sa media. Oh. So naka-scope siya. Hmm. Kaya lang naalarma na si Senator Bato. Kaya dahil naalarma si Senator Bato, nagkaroon na siya ng pagkakataon na mag-file ng motion sa Supreme Court. O petition ba yan? Motion for injunction. Ang uh, junction, uh, motion ni Senator Bato is i-compel ng Supreme Court si Remulla para ilabas ang warrant of arrest na hawak niya. Hindi pinagbigyan ng Supreme Court yung motion. Ang ginawa lang ng Supreme Court, pinigyan ang D F A, ang uh, D O J, I don't know kung kasama ba si Remulla, ten days to answer yung motion. Ibig sabihin, inaksyonan ng Supreme Court yung motion. So to me, pabor pa rin ito kay Senator Bato. Kasi ang usapin tungkol sa I C C warrant of arrest laban sa kanya, hawak na ng Supreme Court. Paglabas ng official copy, kung meron man, hindi na pwedeng gawin ng administrasyong ito ang dati nilang ginawa kay Tatay Digong. Kasi very clear na yung rules ng Supreme Court na pagdating sa extradition, yung pagpapadala ng isang Pilipino sa foreign court of uh, foreign country, it's a judicial matter, judicial authority, not executive. Ang ginawa nila kay Tatay Digong, executive decision lang yun. Kaya tama si Ambassador Locsin ng U K, sabi niya, kinidnap si Tatay Digong, hindi siya naaresto.
Kaya, to me, yung pag-scoop ni Boying Remulla nakatulong pa kay Senator Bato dahil nakapag-file na siya ng motion sa Supreme Court. Oh. So, yan po. Kanya-kanyang style. Scoop, scoop. <laughs> Uh, kabaliktaran sila ni Ombudsman Martires dahil tahimik lang na magtrabaho si Ombudsman Martires. Ito naman si Boying, mahilig pagpa-interview. Mahilig. <laughs> Ano ba yung latest interview niya na nabasa ko? Ayun. Yung plano niya, uh, magsasampa ng kaso laban sa dalawang uh, cabinet official, si dating Budget Secretary Amenah Pangandaman at yung Usec Adrian uh, Bersamin. Ang theory niya is uh, conspiracy to commit plunder. Yung nangyari, yung yung uh, aligasyon ni Zaldy Co na ang Malacanang nagpasingit ng one hundred billion pesos sa twenty twenty-five budget, totoo na yon. Kailang ang tumanggap ng kickback, hindi daw si Pangulong Marcos Junior kundi itong dalawa, Pangandaman and uh, uh, Bersamin. Kaya nga, nagkakaloko-loko na sila sa Malacanang ngayon. Kasi totoo, grabe ang korupsyon. Uh, validated na yung pasabog ni Zaldy Co. So yun, plano ng ombudsman, mag-build up ng case, sampahan conspiracy to commit plunder. Kasi nga, uh, twenty-five billion yung commission, yung kickback, grabe. Eh, nakakapandiri, nakakapanghilabot ang nangyayari sa bayan natin. Yan ang tatak ng bagong Pilipinas ng Marcos Junior Administration. <coughs> Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong po sa tribo. Uh, sa ngayon, namimigay tayo ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Uh, panoorin nyo ang video na ito.
Ko sa area ni Elvin. So ako siyang bisitaon kay mag-abono siya karon. So mao na ni ang itsura sa kape ni Elvin nga isa ka bulan.
Ug karon naman sa pag-abono maga-spray na pod.
Salamat sa Ginoo ug sa nagsuporta aning kape nga among nakatanom.
Oo.
Pinaot unta nga magpadayon ang tabang sa pagtanom sa kape aron makawas mis kalisod.
Lagi. So pila gani ni ka puno ng imong kape?
three hundred pa ni.
three hundred ning imo.
Oh.
Oo. So naa na kay estudyante.
Naa pa na kinder pa man.
Nag Oo, nag-eskwela na.
Oh. Hinaot nga magpadayon ni para makasuporta sa among anak pon nga may eskwela.
Oo, so salamat kaayo.